Isa na namang makatikating balita ang ating pag-uusapan. Isang kapuso aktor ang viral ngayon sa social media na si Rob Gomez. Sa balita na kumakalat ngayon sa iba't ibang platform sa social media, ay tila na-link ang aktor sa mga sikat at sexy na personalidad na aking babanggitin ngayon na si Herlene Budol.
At Bianca Manalo. Unahin natin ang pagka-link ni Rob Gomez kay Herlene Budol. Si siya ang kanyang leading lady sa Kapuso series na Magandang Dilag. Inakusahan din ang aktor ng physically abuse ni Shaila Rebortera, asawa ng aktor. Ipinahayag din ng aktor na gustong makipagbati nito sa kanyang asawa.
Ngunit hindi na ito matutupad dahil sa mga issue na kinasasangkutan nito. Sa kumakalat na screenshot convo, mababasa natin na tila nagkikita ang dalawa at merong nangyayaring, hmm, alam nyo na, may nangyayaring kainan sa dalawa. Number sixty-nine yata ang hilig nilang number. Chat ni Rob kay Helen, tayo. Sagot naman ni Herlene, go! Sabi naman ni Rob na, gutom ako, kain kita. Hmm, iba ata kakainin ni Rob. Nag-reply naman si Herlene na, yes please, tagal na no. Sabi naman ni Rob na, tagal na ako walang kain. Reply naman ni Herlene na, kain ko ikaw. Nag-reply naman si Rob dito na, ako lang kakain, mas gutom ako eh. I, I miss you na tuloy. Kasabay din sa post ng screenshot na ito sa Instagram account ni Rob na nakatag kay Herlene ang picture ng dalawang pregnancy test at picture ng isa pang convo nila. Nakasabi dito na, kung ano yung possible na maging resulta, andyan ka pa rin sana. Sana kung anong maging resulta, andyan ka pa din. E kinakabahan na ako. E ganyan na nga sitwasyon, mababasa rin sa isa pang screenshot na nagchat ang partner ni Rob na si Sheila Rebortera na gustong makipag-usap kay Herlene. Sabi sa chat ay, Hello Herlene. Can we talk? Na may cellphone number na nakalagay. Agad-agad namang tinanong niya si Rob kung sasagutin niya ba ito. At sabi naman daw ni Rob na, wag! Chat pa nga ni Herlene na, ano replyan ko ba? Reply naman ni Rob na, wag, shesh! Sabi ko na eh, delix yan ma-post. Sabi pa ng ating mga madlang netizens na nagulat sila sa balita na may ganito palang uri ng usapan ng dalawa. Dumako naman tayo sa kabilang panig sa isang convo nila ni Bianca Manalo, girlfriend ng ating senator na si Win Gatchalian, na nalink din sa aktor na si Rob Gomez. Grabe ka na! Nag-ala rampage ka ngayon sa social media, Rob. Ito naman ang screenshot convo
Ng dalawa, sabi ni Bianca sa convo na, "Kaya mo pumunta that early, seven A M, brought my dogs here sa Makati. Let me know para I can go back to B G C early, to see you before I leave at ten A M" He's not here, he's in Valenzuela. Usap-usapan na ang tinukoy dito na nang doon sa Valenzuela ay walang iba kundi ang boyfriend nito na si Win Gatchalian. Sa isa pang screenshot convo, na sinabi umanong direct message galing kay Bianca, ito ang sinabi niya, "You didn't reply on Telegram. Meron ka na naman na pick up na ibang girl, no?" Maliwanag pa sa sikat ng araw ang ating nasaksihan. Kayo, anong opinyon nyo dito? Nahaluan lang ba ng malisya o may namamagitan sa kanila? Just comment down below. But this is where our video ends. Kung nakarating ka sa parte nito ng video, hopefully you're having a great time. Hanggang sa susunod natin na upload.